Tatamahin kita sa akin eh. Ano ito? Ha?
Ano ba, Francis?
Matagal na akong punong-puno sa'yo eh.
Tumigil ka nga! Ikaw ha, ilang beses na kita pinagsabihan! Ano mo alam sa tamang pag-iisip ng kapatid mo ah?
Eh dapat nga kinulong yan sa kwarto eh.
Ano kinulong? Totoo rin ng kuya ka, pero...
Ano pinakalaman yung gamit ko?
Ba't alam niya ba ginagawa niya? Anong Francis, sumusobra ka na ha?
Ganda cellphone.
Jeboy, anak.
Mama!
May pasalubong ako sa'yo.
Thank you!
Toys mo yan. Talagang binili ko yan para sa'yo.
Thank, thank you, Mama. Thank you.
Bait-bait naman ng baby ko.
Ganda toys ko.
Gustuhan mo ba?
Kuya.
Teka lang ma. Yung akin.
Anak naman.
Toys, toys.
Kulang kasi ako sa budget eh. Mas kailangan ng kapatid mo to. Pwede sa susunod na lang sa'yo. Pagkasahod ko ulit.
Ba't ba kasi lagi mo na lang pinagtutunan ng pansin yan? Wala namang may tulong sa buhay natin yan eh.
Anak naman, grabe ka na magkasalita sa kapatid mo. Mas kailangan niya yung kalinga natin. Ikaw, maayos ka naman.
Kaya nga nagkaganyan eh. Lagi mo na lang binibibi.
Ano gusto mo ikaw i-baby ko?
Alam mo, dapat ka namatay na yan eh. Kasi nga pabigat lang sa buhay natin yan.
Ano? Ano sabi mo? Ulitin mo ang sinabi mo?
Dapat nga, namatay na yan!
Hmm. Walang niya ka? Akala mo kung sino ang mapagsalita! Kapatid mo pa rin to! Alam mo sa totoo lang, dapat umayos ka! Dahil ikaw yung kuya! Pero ang ginagawa mo? Gusto mo ka rin, paki pakikitungo ko sa kapatid mo, gusto mo ganun din sa'yo! Francis naman! Tingnan mo to! Saan mo punta? Pasensya ka na anak ha. Kuya mo talaga eh. Gusto mo na yan. Maganda yan, robot yan.
Galing. <laughs> Galing. Galing.
Hoy!
Uy! Kuya!
Bakit pinapakialam mo yung gamit ko? Ha?
<laughs> Ganda computer, ganda.
Hindi mo ba alam? Pag sinira mo eh, mawalan ako ng trabaho.
Alam mo ikaw? Wala ka namang magawa sa bahay. Pabigat ka pa. Alam mo? Tatamahin kita lang sa akin eh. Ano ikaw? Ha?
Ano ba, Francis?
Matagal na akong tulong-tulong sa'yo eh.
Tumigil ka nga! Ikaw ha, ilang beses na kita pinagsabihan! Alam mo walang sa tamang pag-iisip ng kapatid mo ah!
Eh dapat nga kinulong niya sa kwarto eh.
Ano kinulong? Totoo rin ng kuya ka, pero
Eh pinaka naman yung gamit ko.
ba't alam niya ba ginagawa niya? Alam, Francis, sumusobra ka na ha?
Kaya yung nagaganyan eh. Lagi mo lang kinakampihan. Dapat nga turuan ng leksyon yan eh.
Paano mo tuturuan ng leksyon yan? Alam mo naman wala sa tamang pag-iisip yung kapatid mo! Ikaw to nakakatanda dapat! Imbis na tulungan mo, anong ginagawa mo?
Yun kasi, anak-anak kayo. Yung sinto-sinto pa.
Umayos ka, ha? Yung bunganga mo ha! Baka walang modong bata to! Tahan ka na, Lulu. Tahan ka na. Hayaan mo na yun si kuya mo, ha? Magagalitan ko mamaya yan. Tahan.
Ano ba to? Ang hirap. Oh, si boss. Ah, uh, hello sir.
Hello? O ano, Francis? Bakit ganyan pa rin ha? Chinik ko yung programa. Nagsisintax error pa rin. Ang ginagawa mo?
Ah, uh, sir, pasensya na po kayo ha. Pero, gagawin ko po ng paraan. Bigyan niyo naman po ako ng time.
Ang paraan? Sinabi ko na may deadline yan. Kailangan ko maisubmit yung program na yan. Ang gusto mo, malugo yung kumpanya ko? Di mo na ayos yan, tatanggalin kita sa trabaho.
Ah, uh, sige po sir. Ayusin ko po. Ah, uh, bigyan niyo lang po ako ng time. Sige po.
Yay! Galing, galing, J-Boy! Woohoo! Galing! Yay! Yay! Huh? Yay! Galing, J-Boy!
Hoy! Talagang hindi ka talaga nadadala eh. Ha? Halika nga dito. Mga tulad mo, dapat nililigaw. Halika nga dito. Oh. Huwag ka na umiyak. Ano gusto mo? Ice cream. Huwag ka na umiyak. Ah, ganito na lang ha. Antayin mo ako dito, bibili kita ng ice cream. Gusto mo ice cream, no? Ha? Sinto talaga. Dito ka lang ha. Ay, sa wakas. Nawala na rin yung problema sa bahay.
Francis? Asan kapatid mo? Ha? Kanina ko pa hindi nakikita ah.
Mamalay ko. Malay ko dyan sa anak mong sinto-sinto. Siya.
Ano?
Di ba magkasama kayo kanina?
Hindi mo siya nakita? Kanina ko pa hinahanap yun. Ikaw talaga, wala ka talagang kaalam sa kapatid mo, no?
Eh, teka lang. Hindi ko naman obligasyon yun eh. Di ba magulang kayo? Ba't di ko maghanap doon?
Baka ano talaga tong bata na to? Ay! Walang kwenta. Hanapin ko muna si J-Boy. Halika, samahan mo ko!
Hindi na. May trabaho pa ako.
Baka walang kwenta. Tapos na nga.
Nako. Uy! Anong ginagawa mo dito sa farm? Tsaka isa pa, gabing-gabi na. Anong ginagawa mo dito? Mag-isa ka lang ba?
Mama!
Mama, hindi mo ako mama. Ano nangyari sa'yo?
Mama ko! Nasaan mama ko?
Oh.
Problema pala sa pag-iisip tong batang to. Naku, napakadelikado dito. Sino ba kasi nagsama sa'yo dito? Wala nang tao dito, oh.
Mama.
Tsaka,
Ay, nako. Patay ako kay boss nito. Hanggang ngayon, di pa natatapos. Naku, si boss. Ah, hello sir?
Hello, Francis. Oh, congratulations ha. Nasa wakas, natapos mo din.
Ha? Ano sir? Eh, okay po ba yung ginawa ko?
Oo, oh, eto. Gumagana na. Na-testing ko na nga eh. Congratulations ha. Sabi ko na nga ba, maaasahan kita eh. Tama-tama. Nag-message na kasi sa akin yung ano eh, yung nagpapagawa nitong program. Kailangan ko na rin masend sa kanila to para makita na nila. Again ha, ang galing mo talaga. Congratulations.
Ah, sige po sir. Maraming salamat po. Si J-Boy. Si J-Boy ang gumawa nito.
ay, ganito na lang, ihatid na lang kita sa inyo, ha? Alam mo ba kung saan yung papunta sa inyo, ha? Hindi mo alam. Naku, may number ka ba? May cellphone ka ba? Tatawagan ko yung mga magulang mo. Diyos ko.
Yeah, boy? Anak?
Ay.
Ba't ka nandito ka?
Ah, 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 alay, sino po ba kayo? Eh, eh naka...
Mama niya ako.
Ay, naku po. Kawawa naman po yung anak ninyo, naiwan po dito. Alam niyo po ba, delikado po yung lugar na to. Tsaka, tingnan niyo naman, oh, ang dilim-dilim na dito. Sino ba kasi nagsama sa kanya dito? Bakit siya nandito? Bakit siya iniwan dito?
Hindi, hindi ko nga din alam eh. Kanina ko pa ito hinahanap tong anak ko eh. Kanina ko pa ito hinahanap sa bahay. Nawawala, kaya nag-aalala na ako.
Naku, sa susunod po, mag-iingat po kayo. Huwag niyo po, huwag po kayong malingat sa anak ninyo. Lalong-lalo na po may...
J-Boy?
Nandito na. Francis, ikaw may kasalanan na ito? Ha?
Eh, ma.
Bakit takot na takot to sa'yo?
I'm sorry po na
Tama na, tama na, anak. Nandito na si Mama, ha? Sige na, sige na, tama na, tahan na.
dahil sa akin kaya naligaw si J-Boy.
Sige na, upo na. Sige na, upo na, dali. Ano?
J-Boy,
Sige na, tahan na, dali na.
gusto ko sana humingi ng tawad sa'yo.
Tahan na, tama na, anak, ha?
Salamat nga pala dahil tinulungan mo ko sa trabaho ko. And dahil sa'yo, hindi ako napagalitan ng amo ko. Hayaan mo, simula ngayon, ituturo na kita bilang kapatid.
Talaga ikaw may kasalanan pala nito? Tingnan mo, tingnan mo ginawa ng kapatid mo, di ba? Siya pa yung nakatulong sa'yo? Tapos ganyan yung ginagawa mo sa kanya? Sana...
Bad, bad.
Hindi, hindi, okay na.
Ah, ma, kung pwede, bigyan niyo ako ng pagkakataon na maging kuya man lang kay Jeboy.
Ngayon mo lang ba naisip yan? Ang tagal ko na sinasabi sa'yo. Sana inintindi mo yung kapatid mo. Alam mo, sa totoo lang, alam mo naman na may sakit sa pag-iisip yung kapatid mo. Ikaw itong panganay. Ikaw itong may tamang pag-iisip, pero anong ginawa mo? Imbis na tulungan mo, inaabay mo pa.
Hayaan mo, Jeboy. Hindi na yung mauulit.
Sige na, tahan na yun. Dapat lang. Alam mo, sa totoo lang, pareho ko naman kayo mahal eh. Pantay lang yung pagmamahal ko sa inyo mga anak ko. Sana na maintindihin mo naman, ha, Francis?
Sige po, ma. Promise?
Yun na. Yun na, okay.
Pati na tayo. Hindi ka nagalit sa akin.
Diba? Diba ang ganda niyo tingnan?
Kiss mo si kuya.
Baho mo, kuya, di ka paligo.
Ikaw.
Sige na, sige na. Okay na kayo ni kuya mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po ah.
Salamat, ha.
Ah, ma, sino po yan?
Hindi ko nga din kilala eh. Ah, Ale, salamat ha. Napakabuti mo naman kahit hindi mo kilala yung anak ko eh. Tinulungan mo siya. Maraming salamat ha.
Ay, naku po, wala po anuman yun. Tsaka isa pa, next time po, next time, next time. Sana po, bantayan niyo na po yung maigi yung anak ninyo. Lalo-lalo na po kayo, sir. Responsibilidad po ninyo yun bilang kuya, ha?
Sige po.
Ah, sige. Paano? Mag-exit na kayo.
Tara na po.
Ale, alis na kami ha. Maraming salamat. Napakaganda niyo.
Sige po, Aling Using.
Ay, okay po.
At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwentong kakapupulutan ng aral ng bawat mamamayang Pilipino dito sa ating sandaigdig Santa Makmak na pandaigdigan. Naway nakuha ninyo ng leksyon at istorya ang aral sa kwentong ito. At alam niyo ba kung ano ang aral na natutunan natin sa kwentong ito? Dapat pahalagahan po natin ang ating mga pamilya, lalong-lalo na yung mga taong nangangailangan ng simpatya o tulong ng bawat isa.
Pero ano yung pinaka-best lesson na alam ninyo sa tingin ninyo? Para sa akin, ang pinaka-best lesson na nakita natin na napanood sa video na ito, dapat pahalagahan ng bawat pamilya ang pagmamahalan at ituring ang bawat isa na magkaisa tungo sa pag-unlad ng ating kinabukasan. Naway, nakuha na ninyo na magandang aral ang storyang ito. Maraming maraming salamat po sa panonood dito sa KisMet Films. KisMet Studio. Kami po ito, puso nagpapasalamat sa inyo. At kung saang lugar man kayo, paki-comment ka sa comment section nang sa ganun ay ma-shoutout namin kayo isa-isa. Maraming salamat po. Lubos at nagsusumamo, nagmamahal, sincerely yours, nagmamahal ulit. <laughs> Ay, si Chloe, nagmahal ulit. <laughs> Maraming salamat po. Naway. <laughs> Hindi ko alam kung matutulog ba kung magsasaka. <laughs>
Hello.